So ito pag-usapan po natin ha. O kasi may mga bagong paninira laban dito kay Senator Manny Pacquiao. Coming from pages na masasabi nating pro-DDS at pro-Quiboloy, okay? Itong Archlight na page na ito, puro tira kay Pacman. O puro mga sinasabi daw dati, sinasabi niya corrupt yung mga Marcos, o tapos ngayon kampi na sa mga Marcos itong si Senator Manny. Siyempre nung nakaraang eleksyon eh magkalaban sila sa politika, di ba? At kahit ako naman, kahit na matatawag mo kong pro-admin ngayon, ako na may problema din naman ako, may mga issue din naman ako pagdating sa korupsyon nung panahon nung tatay ni PBBM. So hindi mo naman masisisi si Manny Pacquiao na ganun, pwede naman niyang batikusin yung nakaraang administrasyon nung sa tatay ni PBBM, pero suportahan pa rin yung ngayon. And syempre, kailangan nga magkaisa para do sa ikabubuti ng bansa ngayon. Unlike itong mga pages na ito na puro paninira at puro negatibo lang ang alam. Pero nung sila naman yung nakaupo, eh puro tanggol naman doon sa mga puna sa kanila. At ang mabigat pa dyan, ito kasi puro tira sila kay Pacquiao, puro tira sila sa administrasyon. Eh pero dun sa mga kaso kay Quiboloy, puro defend naman sila, di ba? Todo todo tanggol naman sila. Eh paano kaya yung mga alleged na nabiktima nitong si Quiboloy, di ba? Paano yung mga naging yung mga nagfa-file sa kanya ng kaso, 'di ba? Sila yung may injustice eh. Mali din yung sinasabi nitong si Jimmy Bondoc na si Quiboloy daw yung mukha ng injustice sa bansa. Parang ganun lumalabas yung sinabi niya eh. Eh ang may injustice dun sa mga biktima, dun sa mga nagrereklamo, dun sa mga nag-file ng kaso laban kay Quiboloy. Ba't hindi kaya yon yung i-post ng mga pages na ito? O kaya i-post nila yung paglabag ni Quiboloy sa kanyang detention. Kasi paano nga naman nakagawa ng video si Quiboloy na mensahe sa kanyang mga supporters, sa kanyang mga church members, eh siya ay nakakulong. Yan ay prohibited, hindi dapat. Pero nagawa pa rin, eh ganun talaga pag maimpluwensya, ganun talaga pag makapangyarihan. Kasi puro sila puna kay Pacquiao, eh hindi kaya dahil pinipersonal nila itong si Pacquiao. O kasi po, a few years ago din, eh nagkademandahan po, okay? Dinemanda nitong si Pacquiao sila Quiboloy para po sa cyber libel at paninirang puri laban po sa kanya. Hindi kaya nagalit sa kanya itong kampo na yan, kaya puro paninira ngayon, puro tira ngayon. Pero isa lang masasabi ko dyan, eh, kahit na anong sira nila kay Pacquiao, hindi nila matitibag. Hindi nila matitibag Itong si Manny dahil alam ng mga Pilipino kung gaano kabait si Manny, kung gaano yung puso niya, kung gaano kaginto yung kanyang puso, tumulong sa kapwa, kung paano siya magsilbi sa kapwa Pilipino, kung paano siya magserbisyo. And itong si Manny, nung isang araw nakakwentuhan ko siya, nandun tayo sa bahay niya. Kinuwento niya sa akin yung vision niya for the Philippines. Napakaganda. Kaya sa akin, itong si Manny yung isa talaga sa mga politiko na alam mo, hindi kurakot, hindi nagnanakaw, hindi niya kailangan eh. Sobrang <laughs> yaman na nitong si Senator Pacquiao, pero yung puso niya pagtulong and kumbaga alam niya yung pinagdadaanan ng ordinaryong Pilipino, yung mga mahihirap na Pilipino dahil maski siya dumaan doon. Okay, kaya itong mga naninira na to, ewan ko ba, talagang pinipersonal itong si Senator Manny at sinisiraan na lang ng ganun. Baka dahil siya ay kumbaga kinasuhan niya itong sila Quiboloy a few years ago. Kaya ganun na lang siya kung personalin, ganun na lang siya kung siraan. Pero mananalo si Senator Manny eh. Kumbaga ibang gamo, Senator Pacquiao, tapos si Quiboloy. 'Di ba? Eh, si Quiboloy ang baba sa mga surveys lahat eh. Talagang hindi lumilitaw. So wala talaga, hindi mo talaga makikita ng ano na manalo. Ako din naman, mababa din naman ako, di ba? Hindi din naman ako umaano sa mga survey-survey na yan. O, pero itong si Senator Manny Pacquiao, mananalo yan. And I believe na dyan sa Senado, he would be very instrumental in shaping yung pong magiging direksyon ng ating bansa towards a brighter and more progressive na future and to a more kumbaga mas ma-progresibong kinabukasan para sa ating bansa, yung bagong Pilipinas na nilalaban nga ni Pangulong Bongbong Marcos. So yan, yun naman yun, talagang puro paninira lang yung iba kasi hindi nila matalo, di ba? Eh, ba't hindi nila kaya suntukan na lang with Senator Manny? Dahil ang yayabang nung iba, puro hirit ng hirit kay Manny, suntukan na lang kay Senator Manny, di ba? Eh, ewan ko lang kung masabi nila ng harapan kay Manny Pacquiao yung mga paninira nila o yung mga mura nila, di ba? Subukan nilang sabihin kay Senator Manny yun ng harapan. Eh, yan kasi yung problema eh. O, either way, tuloy ang laban ni Senator Manny Pacquiao para ipaglaban yung bawat Pilipino. Kasama niya dyan, syempre, yan, kasama natin 1pacman Party List. Of course, si Congresswoman Milka Romero, yung si Congressman Bobby Pacquiao, kapatid ni Senator Manny. Full support sila dito sa advokasya ni Manny Pacquiao. And yung 1pacman naman para sa youth development, para sa sports, para sa kababaihan. So yun naman yung focus ng 1pacman. And hopefully, ayun nga, matutukan nila yung sa Mindanao development kasi kailangan na talagang humabol ng mga kababayan natin dyan. Maramdaman nila yung tulong ng gobyerno dahil they have been neglected for how many decades. So yan yung pinupush ni Senator Manny, yan yung pinupush ng 1pacman Party List. Kaya suportahan po natin, iboto po natin. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.